Okay, magandang araw po, Sir Lodi Limpeso. Ah, salamat po dito sa napanalunan yung uh, kortina kay Mamita. Tapos binigay niyo po sa akin. Habang, ah, salamat po sa pamaskong ito. So, God bless na lang po sa inyo at Merry Christmas.
Pakilala ka, ikaw si Ann.
Okay. Ako pala si Ann. Si ako yung border ni Mamita.
Okay.
Ah, salamat po.
Ah.
Hello guys! Ito na po yung nabuksan ko kaninang prices ko mula kay Mamita Star Talk. Ito po, legit po. From Manila to Isabela.
Fire. Ano yung house and lot yan?
Hindi natin
Kumasya yung house and lot dyan? Yung isang mansion? Ba, matindi ano? Paano kaya pagkasya ng ate mo yan? Yung mansion dyan? Ba't may kotse pa? May kasama pang kotse. Wow, ang ganda naman.
Right.
Ang ganda naman. Oh, bahay at lupa nga. Nako.
Ganda.
Wow. Color of the year pa ha.
Nagkakabili.
Lucky color of the year. Oh, galing. Wow. Ang bait naman. Sana lahat ng ate ganyan.
Three. Four. Ah, thank you, thank you very much.
Sana lahat ng ate, sana lahat may ating ganyan kabait.
Ha ha ha! Wala.
Okay na.
Okay na.
Hello po, Mamita. Dumating na po yung padala niyo sa akin, pa L B C niyo po na kortina. Maraming maraming salamat po dito. Ah, mamaya ko na lang po i-unbox. Tsaka thank you rin po kay Mama Mimi Reyes. Maraming maraming salamat po kasi ako, isa po ako sa napili niyo ibigay yung panalo niyo. Maraming maraming salamat po. Maraming maraming ulit po salamat, Mamita, sa inyong pabox at pa L B C. Maraming maraming salamat po. Thank you po ulit.